Para maluwag ka dyan kay Batsuchay. I-apply <laughs> <laughs> ko pa ah? ng tito. Tita Nau, Tita Nau. Ha? Tita Nau, Saya pangkurmua. Eh, O, oh, yung ano mo. Dito tayo sa kabila. Oh, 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 oh. oh yes! Again? Oh, Oh, no, no, no. Oh. Ada! Oh. Nino! Oh. Oh. mo na yung bagkayaan natin.

Hmm. Ilan pa? 23? Hindi oh, tanggalin na lang yung ah. Oo, oh, kung hindi, di labas ka ulit. Oo. Oo nga, ilipat sa hand carry. Wala mong naman. Wala yung shot din

Ở thì đâu hello hello, hello Shiloh. bye bye Shailo Shailo <laughs> Come <laughs> oh, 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 Don't go back. Come here. Come here, Shaylo. Our study. Papa Nino. Hi. Oh. Hi, Daddy. Hi, Nino. Oh, <laughs> oh, don't go there. Uh, oh, slowly, slowly. Oh. oh, oh, oh. Oh no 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 no. Shailo, come here. Come back. Shailo. Oh. eh ang pababa, oh. Pababa po. Say bye bye. Ay, hindi na, mong kalimutang sumulat, ha? <laughs> Yung face <pistawil> mo. <laughs> okay. Yung pimpo ko <laughs> <ay, laughs> na ko Yung pawis. ko oh. Where are you uh, going? Bibi? Oh. <laughs> Sakto yun. <laughs> Ay nakita na yung isang na Up and down. Ah, falling down. London Bridge is falling down. Up and down. tao. Walang, Ay baka yung ano? Yung ticket ko kailangan, saka passport. Oo. oo. Mamaya um, yung flight nila. Mamaya muna. mo na. na yung desk mo pa. Amin. Amin. Oh. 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 A, few A few moments later. Oh, mga ano yung gatas? Dairy. Oh oh. Ayon sa si epo yata oh. Tignan mo na lang yung makulit. Ayun, Nakita ko na yung mm, ano, stroller. Stroller na may. <laughs> Ay, ano na si Ate? Kanina ubo ng ubo, no, Papa? Ang mm, baba yung bata. Oo. Oo. na ako sa kanina. na high blood na high blood Shiloh come Shiloh ay naglawat ang pagayaman na no, not... ha uh -oh. <laughs> <laughs> Hulit. na. Hulit. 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 Oh, bumi bumi ka. Bumibigay ka sa may pa ano pa. Bye. Bye. Happy na happy uh, When I see you When I see after 2 months I'm a bit <laughs> pa Sad na siya Sad na ate will go Agad na ate agad na Sad na ate I love ate Kiss Hag ate Hug ate Kiss

Bye bye Ay alam na sad na Sad na Bye bye na Chat chat na lang Bye Ingat na Ingat Ingat Bye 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 na malis na si ate. Ate living. Oh. <laughs> Wala na. Kailan na naman tayo? <laughs> Bye-bye, Shiloh. Bye-bye, Shiloh. Bye -bye, Shilo. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Oh. Oh. Shiloh.